Libra, ngayong araw sa mga kakausapin kung negosyo ang pag-uusapan, ay paghandaan mong mabuti, may maganda kang good vibes ng swerte, kaya ilabas mo ang naaayon na iyong katalinuhan, nang makuha mo ang tiwala ng kausap, at ngayong araw ay bawal muna sa iyo makipag-deal sa mga dalawa ang kasarian, na lalaki hindi kayo magkakasundo ngayong araw, sa ibang araw mo kausapin at sasa iyo ang deal ninyo. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong pera ngayong araw ay huwag muna papasok sa investment, pwede kang matalo o magbibigay sa iyo ng kalungkutan sa hinaharap. Sa ibang araw ka mag-invest kung talagang gusto mo na masaya ang iyong pagkagising sa umaga. Sa trabaho ay naaayon ang araw sa iyong kasipagan, kaya ipakita mo ang ibang katalinuhan para mas mapansin ka ng superior na babae. Ang iiwasan mo talaga, ay magtiwala kagad kahit pa iyong kaibigan. Sa trabaho ngayong araw nang maligtas ka sa suliranin.
Sa pagmamahalan ay may senyales na pwedeng suliranin, na pwede ay dahil sa pagseselos o biglaan kang magagalit, kaya iyong habaan ang pasensya ng tuloy-tuloy ang masayang pamilya. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number twenty-two, number seventeen at number thirty-four.
Scorpio, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay, kung may natapos kang usapan ng nakaraang araw ay huwag mong follow up, baka isipin na gustong-gusto mo ay baratin ka sa hatian ng kikitain, at ngayong araw ay maging mahaba ang iyong pasensya sa usapang buhay pamilya, sa mga magulang, at mga kapatid nang hindi ka magalit, at walang maging suliranin at matapos ang usapan ng maayos. Sa iyong pera ngayong araw ang pahiwatig ay kung talagang may extra kang pera, ang mabigyan ng pera ang iyong magulang, at ang minamahal ay lalong magpapaganda ng grasya ng swerte sa pagkakaperahan.
Sa iyong kalusugan, ngayong araw ay dapat kang umiwas sa alak at maalat na pagkain lalo na ang instant noodles sa gabi. Mag-iipon ng karamdaman para mapahina ang atay o kidney ayon sa gabay kalusugan mo ngayong araw. Sa pag-ibig, dapat lang na masaya ang iyong aura pagkausap ka ng mga minamahal, nang laging may grasya na mag-aalaga ng inyong kabuhayan para sa pag-asenso. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color gold, number twenty-four, number nineteen at number five. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay.
Ay good ang enerhiya mo, malakas ang katalinuhan, kahit anong deal ay kaya mong magawa ngayong araw. Basta may mahabang pasensya ay lalo kang tumatalino ang pinapahiwatig. Ang iwasan mo lang deal ngayong araw ay deal sa malalayong lugar dahil may makukuha kang pwedeng magpahina ng iyong kalusugan. At ngayong araw ay maganda na madalaw mo ang mga magulang, na magbibigay sa iyo ng katalinuhan ng swerte at sila naman ay mapapasaya mo para sa ikakaganda ng kalusugan.
Sa iyong pera ay bawal ka magpautang at makatulong pag malaking pera ang ilalabas, dahil hindi ka mababayaran na ng maayos at problema na sa pera ang makukuha. Sa trabaho ngayong araw ay iwasan mo ang mabilis na magalit, o mainis, mag-focus ka sa ginagawa nang hindi ka mapasok ng pagkainis. Sa pagmamahalan ang pahiwatig kung magkakaroon kayo ng biglaang suliranin, ay huwag mong pagtatagalin, na may pag-aaway, dahil kayo rin ang mahihirapan at babagal pa ang grasya ng swerte sa inyong pag-iibigan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color pink, number twenty-eight, number thirty at number fifteen. Capricorn, huwag ka muna magdedesisyon ngayong araw kung meron kang plano na dapat gagawin, na bibigyan ng desisyon dahil pwedeng may dapat ka pang idagdag, bago mo magawa ng maayos ang isang mahalagang desisyon. At ngayong araw din ay huwag kang magpapabigla sa mga kausap, dahil pwede mong ikalito kung iintindihin mo ang kanilang sinasabi. Ang maging relax ang isipan, ang siyang magbibigay sa iyo ng kaayusan ngayong araw sa mga gagawin.
Sa iyong pera ay may gabay ng swerte maganda kaya pwede kang maglagay ng pera sa investment o sa ibang pera lang ang ilalabas ay kikita na basta, sa maayos ang interes na tama lang ay pag-unlad ng iyong pera. Sa trabaho, ang maging matatawag na may katapangan ang dapat sa iyo ngayong araw, para walang makagawa ng kalokohan sa iyo sa trabaho. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color blue, number twenty-six, number fifteen at number thirty-nine. Aquarius, mas mabuti pa sa iyo ang iwanan ang mga kausap, pag iyong nararamdaman na may kabastusan magsalita, dahil kahit magkasama kayo at maayos na pagkita ng pera, ay maghihiwalay din kayo dahil hindi mo kayang magtiis, na makasama mo siya ng matagal dahil sa ugali niya. Kaya ngayong pa lang ay iwasan mo na ang pinapahiwatig, at ngayong araw ay may aura ka ng katalinuhan. Kaya gawin mo ang nais mong mga plano, at makakagawa ka ng bagong idea ng pagkakaperahan. Sa pag-ibig, kung talagang nais mo ng pakasalan ang kasintahan, ay mag-ipon ka muna ng talagang sapat na pera, para sa inyong pagsasama na, huwag mo sa kasal gagamitin ang perang malaki, dahil kung may ipon kang pera ng dalaga o binata ka pa ay magdadala ng swerte sa inyo, kung mag-asawa na kayo, pahiwatig ng gabay ng pag-ibig. Sa trabaho, sabi nga ni Doña de la Isla kay John, magsumikap
Ka pa, yun ang isang kulang pa na nakikita ng mga superior mo sa iyo, kaya maaga ka lagi papasok sa trabaho, at iwasan mo ang makipagkwentuhan, at mag-focus sa mga ginagawa pag oras ng trabaho. Mga senyales na dapat mong gawin para makalapit ka sa pangarap na pagtaas ng sweldo. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number fifteen at number thirteen at number twenty-two.
Pisces, kung may kausap ka ay iyon ang ipagpaliban muna dahil wala namang senyales na magiging maayos ang usapan, mag-focus ka na lang sa mga idea mo na makagawa ng bagong pwedeng pagkakakitaan, at ngayong araw ay may aura kang madaling maniwala sa mga tao na kausap, na totoo ang mga sinasabi at may aura ding madaling magalit. Mas mainam na iwasan mo ang ibang tao na makausap, at sa pamilya at mga kapatid ka makipagkwentuhan, Makakabuo ka ng mas masayang relasyon para laging magdadamayan sa oras ng kagipitan. Sa trabaho, ay mas mainam sa iyo ang lumiban kung wala ka sa maayos na katawan, magpahinga ka kung gusto mo, kung talagang papasok naman ay mag-focus sa mga ginagawa, kahit mabagal ka ay makakatapos ka ng maayos. Sa tahanan ay maging mahigpit ka sa mga tamang patakaran mo, nang walang makakagawa ng ikakalungkot nila sa pamilya, kaya sabihan mo na sundin ang iyong mga gusto ngayong araw. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number twenty-four, number eighteen at number thirty-five.